Good morning, guys! Lalabas ako dahil uh, magfi-film tayo. Tapos, yan, nasa school si Alexander, si James, James, <laughs> si John naman is nasa ano, nasa work. At uh, ito yung binili ko sa Temu para dito kasi wala akong space para sa phone ko. Medyo maganda itong sasakyan pero ah... Uh, yung mga kailangan ko, like for example, etong um, ang tawag dito, etong para sa phone is okay, okay, hindi, ah, okay naman siya, okay. Fit naman siya, ay, tingnan nyo. I mean, okay naman siya dyan. Yan, kasi nga, once I have my phone, kailangan kong ilagay dito, tapos eto pang side kasi siya ang opening. Okay, nasaan yung isa kong phone? Okay, here. So, yan. At least, pwede dyan yung phone ko na, diba? Pwedeng ilagay. Ito, parang linis ko. Tapos here, kailangan kong i-arrange lahat ng mga ano dito sa sasakyan. Yan, yung tripod. Hindi siya maganda yung tripod. Kasi pag nilalagay ko talaga siya properly, nag-ano siya, nag super slanting pa ganon. So, charge ko lang yung phone. And pupunta na ako. And also, I need to go to Sainsbury kasi meron akong in-order sa Argos online. Kasi pag nasa ano ka, pag, pag nag-order ka sa Argos, sa bahay, may delivery charge. Pero pag pick up, wala. So, pick up ko siya. Tapos last day niya na. Yung in-order ko lang naman is mga beddings, duvet, duvet cover. But I realized, mas mabuti doon ako bumili sa Home Bargains or B and M kasi mas mura. So, yan lang guys. And, Prime, Sainsbury, Primark, or baka unahin ko muna yung Primark, B and M, tsaka Lidl. Tapos, end na siguro yung Sainsbury. Baka hindi na ako pumunta ng Lidl. Baka punta na lang ako ng uh, Sainsbury at doon ako bumili. Kasi mura din naman sa, Sains, sa Sainsbury guys. Price match na siya sa Aldi. So, yan. Okay, see you later guys. Bye-bye. Here na guys sa sa shopping center. So, punta lang ako ng um, Primark and B and M. Tapos Sainsbury na kaagad kasi eleven something na. Kaya hindi na pwedeng matagal ako dito. <laughs> Hello guys, nandito tayo sa Primark. Tingnan nyo, meron sila ditong boots. And mapapabili ako dahil <laughs> ano na naman, nag-sell uh, na naman sila. So twenty pound, naging four pound na lang to. So let's try it.
Ah, kasi nga, ayoko nang bumili ng boots. Kaso nga lang, okay din kasi yung boots sa Primark. Hindi siya madaling masira. Kasi nagtry ako ng, anong ta- brand doon? Yung sa T K Maxx. Masisira siya. Kaya, Primark na lang. Okay, meron siyang konti dito, but I will change it na lang with another. Medyo thick kasi yung aking, ano, um, trouser. Pero, okay lang yan. four pound lang naman. Diba? <laughs> Napapabili pag sale. Wait nga. Kailangan mag-diet na eh. Yan lang. Tapos yung buhok ko sobrang, ano na, um, kailangan na ng maintenance yung buhok ko. Okay guys, bilhin ko lang to. Tapos, bilhan ko din si Alexander ng uh, t-shirt. Ganon. Yeah? It's nice.
On the reverse of every receipt. Please retain all your receipts should you wish to carry out a refund or exchange in the next twenty-eight days.
Tingnan nyo. four pound lang to guys. And look at that. Pero, ano kasi siya, problema ko is size medium. Wala silang size ten. I mean, size twelve to fourteen to. Wala sila ditong, um, let's see nga. Yung size ko. Pag may size, I will buy it. Kasi, ano lang yan? Sell. Reduction area. Oh, this is new here. thirteen pound. Yan, tapos na tayo sa Primark, guys. Dami natin nabili na naman. Tingnan nyo, two bags. Kasi nga, marami silang sale. Meron silang three pound. Meron din silang, oh, where should I go? New Look siguro. Okay, wait. I forgot pala. I need to check sa, or maybe B and M na lang. Okay, B and M na lang. Kasi mag-check sana ako sa T K Maxx, but I decided B and M na lang kasi nga, magwa-one na kasi. Kaya, yeah. Need to go early. Oh God, guys, ang bigat ng aking biniling boots. Yan, boots tsaka dress lang naman yung aking binili. Pero ang bigat ng boots. Oh God. Balak ko sana ilagay muna siya sa, sa ano, sa, sa sasakyan. Kaso nga lang, it will be waste of time. Kaya, continue na lang tayo ng shopping kahit mabigat. Tapos sa B and M, konti na lang yung bibilhin ko para hindi ako masyadong mabigatan. Okay. Alam nyo, hindi na masyadong maganda yung aking back pag mabigat. Hindi niya na-carry. Tumatanda na talaga.
Supervisor announcement, Dylan, can I have Jill on routine, please? Thank you.
Nakalimutan kong dalhin yung coins, yung chip guys, kasi libre yung parking dito, pero kailangan mong iyong coin nila, token, is kailangan mong i-ano, eto, naiwanan ko pa sa sasakyan. So, okay, wait lang.
It.
Hello guys! Nandito na si Alexander. Kinuha ko na lang muna siya sa, um, kinuha ko na lang, kinuha ko na lang muna siya sa ano, sa school.
Fat berry.
And now we are in Sainsbury kasi nga may order akong kukunin. And then after that, oh okay, may parking pala dun oh, for kids. Maybe next time I will park there, Alexander. Because it will be better and bigger. Yeah? Oo, kasi may mga pang-parking naman talaga sila na with kids. So, yun yung gagawin ko. And then, yeah. So, wait nga lang. Uh, check ko muna yung aking parking kung tama ba. Kasi may dalawang <laughs> lines kasi dito. So, yeah guys. Um, I will check Alexander. And at the same time, kukunin ko na yung aking order. Okay, bye-bye. Bye-bye guys. Check ko muna to. Alexander, what do you want to say?
Bye, guys.
How's your school?
Great.
Did you enjoy your school today?
Uh, yes.
Okay. Okay, okay.
Oh, Mommy, there's a there's a stone in my shoe.
There is what?
There's a stone in my shoe, which is so small.
Ah. Ah, okay. Okay, let's go now. Alexander. Alexander. What yours? Can you sing while you are here?
Not seen me.
Okay.
I don't do, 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 do.
<laughs>
Well, cheese is hello, frozen rice, frozen yet every day and every night. I don't do, do.
Naghintay kami ng sa Argos na. <laughs> What, which shop is this? Argos.
Berry.
Yeah, Argos in Sainsbury's. <laughs> Hey, it's not your bag. <laughs> This is sale kasi to. Yeah, another sale. Yeah, it's yours, Alexander.
That's a glossary.
<laughs> Ah, tingnan niyo si Alexander.
This is this.
Ay. <laughs> Alexander, sa Argos yan galing lahat. Alexander, <laughs> hey! <laughs> Put it like that.
This should be over here.
Okay. Okay, it's okay now. It's okay now. Don't move because I'm moving. Hey, look, we're going to car and then come back. Leave it, leave it. Leave it. <laughs>
Have you made it?
um, two minutes.
It is home.
Oh, it's okay. <laughs> That is for your bed. I brought, I bought for you, okay? Yeah?
Yeah.
<laughs> Okay, let's go.
That's freedom.
Do you want to pee, Alexander?
Pizza as well. Pizza as well.
Uh, which one you want?
Oh, this one not that. That.
Okay, how much is it?
Uh. No.
Nagsha-shopping na si Alexander. <laughs> Alam na alam niya na kung ano yung gusto niya. Nandun ay. Okay lang naman yan mag-shopping si Alexander dahil uh, ano naman siya, uh, kana, uh, yung hindi siya, they don't have.
They don't have chocolate blessings. That's only what they have. They have
Mas maganda kasi talaga actually ma magpunta sa shop.
this one.
Okay.
Yeah, but I don't like it.
Ah, you don't like it? Ah, okay. It's a white one, yeah.
Yeah, what?
Okay, don't worry. I'll buy for you tomorrow then. Okay? It's not healthy anyway.
But that we
Come on, let's check pizza.
come back.
Si Alexander is ano naman to.
Me putting the twelve in.
Okay. Um, careful, tsaka basta careful. <laughs> Hindi alam ko anong sasabihin. <laughs> Yan ay mga ano siya, reduce.
So me? Hmm, what piece I want?
But my,
I keep I want this piece.
you want that pizza?
Yeah.
Okay.
Oh. I I want this.
Tingnan niyo si Alexander, guys, nagbumibili-bili, look oh. He, he choose this. Eto sa kanya din to. Sabi ko sa kanya, okay lang naman na bumili ka, basta kainin mo kasi sometimes hindi yan, hindi niya kinakain, bumibili <laughs> lang siya.
Oh, stop.
Kaya yan, let's see. I think finished na yan kasi may, may delivery, may delivery kami tomorrow from Iceland, pero hindi naman yun as in super kadamihan.
Yeah.
Alexander, where are you going? I'm going to get some, something there. So, yan, kailangan kong konti lang yung bilhin.
Don't worry, I come back.
Yan ay, tapos magpa-pancake ako mamaya. Kasi may madami akong milk para hindi masayang.
Anywhere?
Oh, si Alexander hindi to ganito na magsha-shopping, shopping din. Ngayon na lang to. Wait, salt. I need to buy salt. Alexander. Ah, okay. You drink it, yeah? Ako na yung nag, ano, nagpo-push ng cart ko. So, siya. Daming nilalagay, guys. <laughs> First time ito si Alexander na ganito. <laughs> Before, hindi naman to siya ganito. Nagbabago-bago talaga yung bata na. <laughs> What?
Get out and find the
<laughs> What?
My seatbelt is fine.
What are you eating?
I don't know what's this fruit.
<laughs> Show the guys.
I don't know what's this.
<laughs> Ikaw yung pumili.
I think this is, see, this is a sand spider.
You choose it. You're the one who choose it. Yeah? Yeah? You're the one who choose it, right? You are.
I did it.
<laughs>
See, I'm doing this to you.